Ayon sa report, ang Mossad ay nag-hire daw ng IRGC or Islamic Revolutionary Guard Corps Security Agency para itanim ang bomba na kung saan pumatay kay Ismail Haniyeh. Ito ay ayon sa The Times of Israel. Marahil ay alam na ng karamihan na si Ismail Haniyeh ay nagpunta sa Tehran upang dumalo sa inauguration ng bagong pangulo ng Iran na si Masoud Pezeshkian. Ilang oras lamang ang nakalipas mula sa pagdalo nito sa programa, nabalita na si Ismail Haniyeh ay wala na. Ito ay ayon mismo sa dalawang Iranian officials na hindi raw missile ang pumatay kay Haniyeh kundi bomba. Bomba sa loob mismo ng bahay na tinitirhan ni Ismail Haniyeh. Taliwas ito sa mga naunang pahayag ng Hamas na missile strike daw ng Israel ang pumatay kay Haniyeh. Pero sa nagdaang mga araw, mismong Iran na ang nagsabi na hindi raw missile ang pumatay kay Haniyeh kundi bomba. Meron ding teorya na lumabas na nagsasabi na merong nagbetray kay Haniyeh mismo sa loob ng Iran dahil ang bomba ay mismong sumabog sa loob ng bahay ni Haniyeh, guest house na nasa Tehran na kung saan kontrolado at protektado ng IRGC. Ibig sabihin, walang basta-bastang tao ang makakapasok dito. Punong-puno rin ito ng mga bantay. Pero ayon sa paglilinaw ng dalawang Iranian officials, walang ebidensya na missile ang sumira sa bahay ni Haniyeh sapagkat ang naturang pagsabog ay nangyari mismo sa loob ng bahay ni Haniyeh na kung saan 2 buwan na pala na itinanim. Merong dalawang Iranian official ang nagsiwalat ng sekreto at ito ay ibinalita hindi lamang ng The Times of Israel kundi ng ibang news agency worldwide. Ayon sa dalawang Iranian officials na ibinalita ng The Times of Israel, may ibinunyag ang dalawang ito na ang pagpatay kay Ismail Haniyeh ay isasagawa noon pa sanang Mayo. Kung naaalala mo ang nakaraang presidente ng Iran na si Ibrahim Raisi na pumanaw dahil sa helicopter crash na siya namang pinalitan ni Masoud Pezeshkian. Sa funeral nito, dumalo si Ismail Haniyeh at umuwi sa kanyang bahay sa Tehran. Ang bahay na ito ay siya ring sumabog ngayon sa panahon na siya ay dumalo sa inauguration ni Masoud Pezeshkian. Pasasabugin na sana ang bahay ni Ismail Haniyeh gamit ang detonator Pero dahil sa maraming tao sa labas ng building, hindi sa loob ng bahay, kundi sa labas ng building, ay hindi itinuloy ang plano. Aking nabanggit kanina na ang bahay ni Haniyeh ay walang basta-basta kung sino na lang ang makakapasok dito dahil bantay sarado ito ng IRGC. Pero sa labas mismo ng building, maaaring maraming tao. At kung iyong matatandaan sa mga nauna nating report na ang pagsabog sa bomba sa loob ni Haniyeh kung saan siya ay namatay ay nangyari alas 2 ng madaling araw sa Iran. Ibig sabihin, walang gaanong tao. At kung sakaling totoo ang mga pahayag ng dalawang mga Iranian officials na ito, lumalabas na ang bomba na nakatanim sa bahay ni Ismail Haniyeh ay lampas 2 buwan na. Hindi lang nag-success ang unang plano sapagkat posible na hindi ito matuloy dahil maraming ang tao ang nakapalibot sa building. Ibig sabihin, iniiwasan din ng mga nagpatay kay Ismail Haniyeh na madamay ang mga sibilyan. Ayon sa The Times of Israel, nag-hire daw ang Mossad ng IRGC Security Agency para itanim ang mga bomba sa bahay ni Haniyeh. Para sa mga hindi nakakaalam kung ano ba ang Mossad, ang Mossad ay katulad lang ng CIA. Matindi rin ang Mossad. Pumapangalawa ito sa CIA sa buong mundo. Ayon sa British Daily na ang Mossad agents ay nagtanim ng mga bomba sa tatlong room na magkakatabi sa loob ng compound. Pagkatapos nito ay iniwan ang Iran at pinaniniwalaan din nila na sila rin ang nag-detonate ng mga bombang ito na kung saan nagresulta sa pagkamatay ni Ismail Haniyeh. Ito, mga kaibigan, maaaring hindi kayo makapaniwala dito dahil mismong ang IRGC isiniwalat ito sa newspaper. Sigurado sila na ang Mossad ay nag-hire ng mga tao mula sa Ansar al-Mahdi Security Unit. Isa pang IRGC official ang nagsalita. "It is a humiliation for Iran and a huge security breach." Ibig sabihin, sa mga isiniwalat ng IRGC official na ang seguridad ng Iran ay napasok na rin ng Mossad. Dagdag pa ng IRGC, "It's still a question for everyone how this happened. I can't understand it." Nagdududa ngayon ang ibang IRGC officials na meron pang mga nasa matataas na posisyon ng Iran ang kasabwat ngayon ng Mossad dahil halos lahat ng galaw ng Iranian military ay nalalaman ito at nabubulgar. Merong mga komenter natin na nagsasabi na baka raw ang bagong presidente ng Iran ang kasabwat ng Mossad dahil nung bago pa maluklok sa posisyon itong si Masoud Pezeshkian ay meron siyang balak na makipagkaibigan sa Western country kasama na ang United States of America. At kung iyong pagtutuunan ng pansin, kakaibiganin ni Masoud Pezeshkian ang United States of America, the number one supporter of Israel. Anong masasabi nyo na kung sakaling maging magkaibigan si Masoud Pezeshkian at United States of America at may gawin ang Iran laban sa Israel, posible kayang malaman ito ng Israel sa pamamagitan ng United States of America na naging kaibigan naman ni Masoud Pezeshkian? Hindi ito malayong mangyari, pero maaari ding mali. Pero marami ding mga katanungan ang namumuo. Paano kaya na-hire ng Mossad ang IRGC agents na mula sa ibang unit? Meron namang mga nagsasabi, pera-pera lang kasi yan. Basta pera daw ang pag-uusapan, marami daw mga prinsipyo ang mababaliktad. Basta pera ang pag-uusapan, kaya niyang i-betray kahit paman kanyang kadugo. Samantala, nagsalita si Daniel Hagari. Ayon sa kanya, ang buong Israel ngayon ay nakahanda dahil every now and then maaaring umatake ang mga kalaban nito. Lalo na na matindi ang mga pagbabanta ng mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran gaya ng Hezbollah, Hamas at Houthi. Pero ayon naman sa United States of America, sa pamamagitan ng kanilang intelligence, wala raw nakikitang paghahanda ang Iran upang umatake sa Israel. Ganun pa man, nasa full alert pa rin ang Israel. At ito pa, mga kaibigan, ayon mismo sa Washington na ang US military ay nag-deploy ng maraming fighter jets at Navy warship sa Middle East. Ito ay dahil sa pagkamatay ni Ismail Haniyeh, dahil hindi rin imposible na maaaring sumiklab ang digmaan at malaking digmaan sa Middle East. Binabantayan ngayon ng US military ang mga galaw ng Hezbollah at Hamas dahil sinusunod daw ng mga militant group na ito ang threat na nagmumula sa Iran. Dagdag pa ng US Defense Secretary na si Lloyd Austin na ang gobyerno ng United States of America ay magdadagdag na ng Navy cruisers and destroyers na kung saan kaya nitong tumira ng mga ballistic missiles. Kinumpirma rin ni Lloyd Austin na ang Amerika ay nagpadala na rin ng karagdagang squadron of fighter jets papuntang Middle East.